Joy, pasensya ka na na napagtripan ka na ni Kuya Brooks. Okay lang?
Okay lang naman.
Pero yung ano, yung sinabi ko kaninang special someone, totoo yun? <laughs>
<chuckles> Baka prank lang din yun.
Hindi, totoo. Na ikaw nga ang ano, tinutukoy ko. So ano, baka galit ka.
Hindi naman.
Galit ka sa amin?
Hindi naman.
Kay Kuya Brooks?
Hindi. <chuckles>
Hindi. So ano masasabi mo na napakilala na kita?
<chuckles>
Na tanggap ka na ni Kuya Brooks?
<laughs> Kinabahan ako kaganina.
Natakot ka? Gusto mo na umalis? Parang di ka na, naawa na nga ako sa'yo nung tumutulo na yung luha mo. Nangungurot ka na nga eh. Ba't kinukurot mo ako?
Kasi hindi ko na rin expect na ano, ganun.
Hindi mo alam kung anong gagawin mo. <laughs> Ah, sorry Joy ah. Ano? <clears throat> Sure ka? Di ka galit?
Hindi naman.
Ano lang?
Okay.
Ano nararamdaman mo ngayon?
<clears throat> Ano na, okay na kasi masaya na.
Masaya ka naman.
Hindi na yung kinakabahan.
Nabusog ka? Masarap.
Masarap yung mga pagkain.
Grabe Joy, no? Talaga mabait ka. Kasi wala kang ginagawa, ano, hindi ka nagalit, hindi ka nagsalita talaga. Naiyak ka na lang.
<chuckles> Okay lang naman.
Ganyan ka talaga, no? Parang hindi ka nagsasalita or wala kang sinasabi kung ano man nararamdaman mo. Iyak ka na lang.
Ganun talaga ako eh, kasi ano, kahit naman eh, ayoko naman magsalita kasi mas matanda sa akin yung nagsasabi.
Oo. So, ano pa rin, kahit na galit sa'yo, ginagalang mo pa rin. Na? Yung pa rin iniisip mo yung respeto. Galing. Mas pinahanga mo ako sa ano, dyan sa sinabi mo. So, iyak ka na lang.
<chuckles>
<laughs> So, Joy, ano masasabi mo dito? Maganda?
Ganda.
Ganda ng bahay, no?
Mm.
Ah, ayun, no, may pool nga doon eh. Gusto mo makita? May swimming pool doon, kay Alim yun.
Hmm.
Pa!
Ay, ito si Alinio.
Ay, nandiyan na. Ito pala, oh. Joy, kapatid ko.
Huh?
Kapatid ko.
Para matanda na. <laughs>
Kunin mo nga. Yung sasama sa'yo.
Para matanda na.
Pwede mo.
Ay, pag sinabay ang kanyang kasama, ay tuwan-tuwa yan.
Bye.
Para matanda. <laughs> Nakikiramdam.
Pa, alis na kami.
Oo, sige, sige. Nasaan na ba siya? Di ba tapos yun ah? <laughs> Saan na ba yun? Sige, ingat kayo.
Salamat po.
Kalingap Dan, pasensya ka na kanina at Joy, pero ganoon talaga.
Okay lang po.
Huwag tayo kumakalitis. Sana maging kayo na sa totoong buhay.
O, di ba? Para sa akin, masaya ako na kung maging kayo. Hindi, totoo. Wala na paligoy-ligoy. Kaya Dan. Kaya lang ko sinasabi sa'yo, oh, basta kung saan ka, doon tayo. Doon ako. Okay ba yan? Mabait naman. Maamo ako. Masarap sa kausap. Kumbaga, di mo siya makitaan na ano, basta ng daldal o ano man. Hindi eh. Ano lang siya, nakikinig talaga siya. Gusto ko yung style niya, ugali niya.
Joy, ano, hatid na kita?
Opo.
Or pwedeng ano, umasyal muna tayo. Ikot-ikot lang.
Ano Kuya Dan, kasi marami pa po kaming ano ay assignment tapos nagre-review po kami. Kasi yung sa body parts, marami po kaming <laughs> gagawin.
Okay.
Sorry po, pero next time po pag available ako. Pag walang gawa.
Sige. Okay lang. Syempre, unahin mo muna yung ano, pag-aaral mo. Next time na lang. Pag free time mo, ha?
Ah.
Message mo ako.
Mga kalingap, dito tayo kina Joy Diwats at bigay natin yung mga tulong ng ating mga buting sponsors para kay Joy. Ano? Yun si Dan, no? Kasama natin si Dan. Ang bango ah.
Uy.
Malinis. Malinis. So, ang nangyari pala mga kalingap, dito po, magkakasama na po si Joy saka sila. Apat kayo, no?
Apo.
Yan, magkakasama na po si Joy, Carla, Eden, at Rose Ann. Yan, may taas pa po ito. Makita mo yung hagdan. Yun! Ang ganda dito ah. Pwede mag-inom ng tubig. Tubig daw, Ryan. Kuha ka, Ryan. Wow, ganda dito. Linis.
Linis nga, ang bango pa.
Ha?
Ang bango pa.
Bango. Air fresh. Mas maganda nga dito. Sana all.
Sana all.
<laughs> So Joy, ayan, unahin ko nang ibigay yung mula doon sa kinita nyo ni Viancy sa live selling. Ayan. At alam nyo mga kalingap, sila po yung may pinakamaraming nabenta. Palakpakan nyo. Si Joy at si Viancy, ano? Sa duo. Kasi merong time na tatlo sila. Pero yung sa dalawa-dalawa, ang laki po ng nabenta nila Joy and Viancy. Ang total po ng nabenta nila ay 16,950.
Wow!
Grabe, galing. Diba? So, hati kayo doon. Ang total ay 8,475. Saan ka pa, di ba?
Grabe.
Nag-live selling ka lang, naka-ano ka na ng 8,000.
Kung kinita mo lang ng 2 oras. <laughs> O Joy, ito ay 8,500, ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Thank you po.
Ayan. Woo! Thank you sa Rabjack Collection.
So much po.
And thank you sa mga nag-orders, ano? Pasalamatan mo, Joy, yung mga nag-order.
Thank you so much po sa lahat ng nag-order. Malaking tulong po sa amin to kasi thank you so much po.
Yeah. Sa mga nag-mine, thank you so much po. Alam mo, sobrang laking tulong po talaga. Alam nyo naman po, di ba? Di biro ang kursong nursing. Pero yan po ay matagal na pangarap ni Joy. Kaya Joy, kaya mo yan. Pagpatuloy mo lang.
Thank you po.
Ano? Dito lang kami support sa'yo. At ito pa, di ba nung time na nag-ano kayo, nagla-live, may nagpakulay para sa'yo. From Kang Yu. Ayan, nagpalipad.
Thank you so much po.
Ito. From Kang Yu yan.
Thank you so much po, Kang Yu.
Yan. Si Jack, sinabi sa akin. Ayan, so maliban dyan, meron pa dito. Ito naman ay from, ayan. From DanJoy Kilig Overload Team. May grupo na, no?
Grabe.
Kay Bupil to? Ayan. Nagbigay siya ng 5,500.
Uy, grabe. Sana all.
Basta ano lang, tipid-tipid pa rin, di ba, Joy? Kasi
Thank you so much po.
para sa future, no? Yung sakto lang. Pero huwag naman titipid rin yung pagkain nyo. <laughs> At yan ay importante ang pagkain. Dapat healthy yung mga kinakain nyo. Baka puro kayo dilata. Naku po. <laughs> Noodles. Ay, naku po. Magluto kayo.
Gulay.
Oh, gulay. Ito pa, from Tita Jem. Nagbigay po siya ng 3,000 pesos for Joy.
Uy, grabe.
Thank you so much po.
Ayan, kay Joy. Dami nagmamahal kay Joy.
Thank you so much po, Kuya Rab.
So, yun po mga kalingap, no? Thank you so much sa mga nagpaabot ng tulong kay Joy. Kaya yun, maraming salamat po sa inyo. At laking tulong po niyan. Kahit po panonood nyo, hindi pag-skip ng ads, malaking tulong po yan sa ating mga estudyante, mga scholars, mga nursing, ano. So, syempre, may bibigay din tayo kay Joy mula naman sa ating YouTube channel. Hindi pwedeng sila lang ang magbibigay, dapat bibigay din tayo. O Joy, para sa'yo mula naman sa Kalingap Team, 5,000 pesos. So, yun. Malaking tulong po. Kumbaga may pang-tuition na si Joy, di ba? Ang poproblemahin na lang niya, yung mga
Araw-araw.
araw-araw. Pero syempre, ano, mabigay pa tayo para sa pang-tuition ni Joy.
Thank you so much. <laughs> Thank you so much po, Kuya Rab, at sa buong Team Kalingap, sa mga nagpaabot po ng tulong. Thank you so much po kasi malaking tulong po sa amin to. Sa pamilya ko po at sa akin na nursing student. Thank you so much po.
At alam ko, sigurado, may mapapadala ka kay mama mo, di ba?
Opo.
<laughs> May kapatid ka pa din nag-aaral. No, kumusta man si mama mo? Okay naman siya.
Okay man po, birthday niya po sa Monday.
Birthday niya sa Monday.
Paano yan? Mapunta ka doon? Uwi ka ba?
Hindi, papapuntahin ko na lang po sila dito.
O?
Ah.
Ah, o sige. Pag may time tayo, pwede natin ma... Yan. So, thank you po mga kalingap. Maraming salamat sa panonood.
Thank you so much po.
God bless po sa inyo lahat.